Tricycle na bahay. Magkano nga bang inabot ng gastos sa pag-convert ng isang tricycle para maging isang fully livable na mobile home? Yung tipong meron kang shower, toilet, lutuan, water supply, and electric setup. Parang butas yata yung bulsa ko. <laughs> Hindi. Taong 2021 na nagpasyahan kong gawin pang negosyo ang tricycle ng magulang ko na nakastock lang sa garahe. Tama, hindi ko rektang kinonvert ang trike maging house on wheels. Ginawa ko muna itong pang negosyo sa mobile food truck. Simulan natin sa kaha ang breakdown. Kinailangan ko palitan lahat ng buto-buto, as in yung buong van side, binuo namin from scratch. Dahil gagamitin nga namin sa pagtitinda ang trike, lahat ng flat sheets na ginamit namin ay pure stainless. Apat na stainless pa lang, 13K na. Hindi ko na iisa-isahin lahat ng ginamit na bakal, welding rods, cutting disc, masilya, rivets, etc. Tatagal masyado ang video. Basta ang suma total na nagastos para mabuo yung kaha ng trike ay 75,000 pesos. Kasama na dito yung bayad ko sa welder dahil hindi naman ako nagwe-welding. Para naman sa pintura ay gumastos ako ng 5,000. Tatlong patong ng pintura to, dalawang primer, saka isang body color. Anzal Urethane yung ginamit ko ng pintura kaya medyo may kamahalan.
Pipinturahan na natin ng body color itong food truck natin.
Ito yung mga ginagamit nila sa kotse. Ayan, black pang grilled food truck. At sa electrical setup kasama ang gasoline generator ay gumastos ako ng 25,000 pesos. So ang suma total ng lahat ng nagastos ko para i-convert yung trike na maging rolling store ay 100K. Para sa ganyang amount ay may rolling store na ako. Pero paano naman yung gastos from store to fully livable house on wheels? So trinabaho ko yung loob, nagdagdag ng PVC wood finish walling, naglagay tayo ng cupboard at yung bubong, nilagyan din ng kisame at insulation, naglagay tayo ng sliding cabinets, nagpintura tayo ng interior. At gumawa ng toilet setup sa cockpit area, nilalagyan lang namin trapal as cover. Nagdagdag ng DIY lababo at water system. Yung sahig nilagyan din natin plyboard at vinyl. At ito, added aesthetic sa trike. And of course, need ng tulugan sa bahay, so may sofa tayo na convertible sa bed. At panghuli, ayoko naman ng itim pintura ng bahay, kaya yan, nag-repaint tayo. Ang nadagdag from store to house conversion is 35,000 pesos. Ang overall ng lahat ng gastos ko ay 135,000 pesos. Sa ganyang halaga ay meron ka ng tiny house on wheels. Pwede na tayo tumigil dyan. Pero after 1 year,
Apat na ba na sunod-sunod yung ulan? So yan, talagang nabulok siya. Galing doon sa bubong yung leak dahil madalas nga tumambay doon sa rooftop. Yung dugtungan ng kanyang bubong, nagbitak siya.
after 1 year of van life, I need na mag-restore. So I took this chance as well para magdagdag ng features.
Hopefully meron sila dito. Miss may granite kayo. Success!
So nag-add tayo ng matinding indoor shower. DIY lang din to kaya medyo nakatipid kahit konti. Pati electrical ako na tumira.
Wala. Ayan na! Ayan na! On? Off. I-restore natin tong kaha ng trike kasi as you guys see, sobrang kinalawang na siya kasi bugbog sa dagat to, madalas tayo sa dagat.
After 1 year van life mostly sa dagat ay kinailangan ko ulit mag-repaint ng trike. Loob at labas, tinira ko na. Nagdagdag din ako ng bagong lutuan setup. Dati ay butane lang gamit ko.
May butas.
Ngayon meron na akong gasol stainless na foldable lutuan. Klase pa yung itsura. Lastly, nagdagdag ako ng water storage dahil yung dating lalagyan ako ng galon ay gasol tank na nakalagay.
In-adjust-adjust ko na lang yung water system para magtugma. Para sa additional new features ng trike, gumastos ako ulit ng 25,000 pesos. So ang grand total ng lahat ng gastos ko for mobile tiny home build plus restoration is 160,000 pesos. Medyo lumaki kasi dumaan pa tayo sa rolling store conversion plus yung materials na ginamit pang store at hindi pang bahay kaya medyo mahal. Nakailang pintura rin ako at restoration. Although let me tell you, milya-milya pa rin ang price difference kung nagpagawa ako sa labas. Ang laki pa sana ng tipid ko kung hindi pa ulit-ulit yung conversion. Anyway, not bad for my first build kasi madami ako natutunan. Hopefully may sunod pa.